Before we proceed to the NEP of 2026, we have to exercise our strict oversight on the GAA of 2025. Meaning, suriin natin saan nagkamali, saan ang pagkukulang, saan ang mali sa taon ito na budget. Diba? At kung ang dami-dami naman mga flood mitigation or flood control, bakit ganyan pa rin? At hindi lang man yun, yung pagtanggal sa PhilHealth, yung pagtanggal sa edukasyon, ngayon lalo na sira pa ang mga classrooms, wasak sa mga storm-hit areas. So, ang dami na naman kailangan i-rebuild, eh nagtanggal na nga eh. Hindi na mag-build ng bago, yung kakulangan pa na existing, nawasak pa. Di lalong malaki ang pagkukulang. So, maraming trabahong dapat suriin ang budget na ngayong taon. So, ulitin ko, bago pa man tayong tumingin sa NEP ng 2026, ay suriin natin ang ngayong taong budget kung paano ba ito nakakapagbigay ng tulong sa taong bayan or hindi nakakabigay ng tulong. So, suriin natin.
Thank you, ma'am. Thank you.